Wala to nako sila ni Sheila. Naa pa sa sulod simbahan. Alam mo, wala sa plano. Biglang Naiba.
Biglang nag-iba.
Sabi ko, oh, makapunta nga. Selfie tayo. Oh. <laughs> Guys. Bago lang kami nag-usap ni Sheila, Raquel. Nagyaya sila na pupunta ng chapel. Tapos sabi ko, punta kaming Colruyt. Tapos ngayon, bigla kong naisipan, dadaan kami dito. Kaya ang bilis namin, naunahan pa namin sila. Andito na kami sa chapel. Sila wala pa yata. Mas mauna pa ako sa kanila. Tingnan nga natin kung nandito na sila. Parang wala pa yata. Tingnan ko nga. Kasi tumawag sila. Paalis na kami. Puntang Colruyt. Ngayon, di nila inaasahan na nandito din ako. Nagbigla ang isip ko. Nabiglang naiba ang isip ko na dadaan muna dito bago puntang Colruyt. Kaya, masurpresa talaga sila, mga guys. Tingnan ko kung nandito na sila. Akyatin natin yan. Bilisan natin. Iniwan ko na yung kasama ko. Iniwan ko na. Ayun. Kasi excited ako makarating sa taas. Kasalubong pa ako, mga guys. Sa baba ng hagdan. Yan. Kasalubong ko. Uy. Na. Isang orasan na ni. Ay. Nagbagting. Iniwan ko na yung kasama ko. Ayun na, oh. Iniwan ko siya. Nauna ako. Tapos, mamaya, kung ilang oras, ganon din ilang beses magbagting. One, two, three, four, five. Alas 5 na. Alas 5 na, mga guys. Naunahan ko pa sila. Wala pa sila dito.
Nauna pa kami. Ayan, parang may nagsasalita. Wala pa sila. Nauna pa kaming dumating, mga guys. Antayin ko sila dito, mga guys. Bakit ang tagal nila, mga guys? Siguro hinihingal na yon paakyat, mga guys. Wala, ang tagal nila. They're not here yet. Then we go inside. Yeah?
Het is de groep, ja.
Ah, the group was here, yeah.
Ja.
Ik ga eens kijken. Baka dito na. Wala pa talaga. <laughs> Ani. Or op gemak, or maybe they're inside. Alas 5 ng hapon. We go inside. Pasok na lang kami sa loob, mga guys. Bye.
Warm.